Alright mga idol, good day. So ngayon mga idol, nag-send ng video sa akin si Kagawad. Yan, nag-umpisa na siyang mag-grass cutter doon sa aming munting farm. Yan, sa Ubos. At ayan yung mga tanim kong mulberry mga idol. Tingnan nyo naman yan, oh. Ayan, marami na yan bunga. Ayan, may namumula na. Malapit na yan ma-harvest. At yan, kasalukuyang nag-grass cutter si Kagawad. Nililinis niya yan. Kasi mag-umpisa ng i-prepare natin yung lupa dahil ay nag-uulan na. So bago ang lahat, flex ko lang yung aking mulberry. Yan, marami ng bunga. So yan yung mga huli kong tanim na mulberry. Ayan oh, si Kagawad oh. Napakasipag. So balik tayo sa ating mulberry mga idol. So yung mulberry na yan, 10 piraso yan. So yan, napakaraming bunga. So yan, linisan natin yung mga idol dahil may mga niyog dyan, kalamansi at saka yung may mga tanim pa tayong saging. Ayan. So nakakatuwa naman tingnan, di ba? Nililinis ni Kagawad yung ating munting farm. Ayan oh, napakalinis na ng ilalim ng ating sagingan. At yan yung ating mga niyog. Ayan, medyo malalaki na. So mag-isang taon pa lang yan yung ating niyog guys. Pati yung ating saging, sabay ko siyang itinanim kung makikita mo nyo sa mga previous kong mga vlog. Ayan oh, napakaganda tingnan, di ba, pag malinis yung ating farm. Tapos may mga marami pang tanim na gulay dyan si Kagawad. May cucumber siya dyan, may sitaw at saka yung sili. Yan yung cucumber niya oh. Nag-umpisa ng gumapang pataas. Ayan. Siguro nag-umpisa na rin tong namunga. Ayan, may mga bunga na rin pala. Ayan oh. Ayan, medyo malalaki na. So nakaka-harvest na rin si Kagawad dyan. Ayan oh, napakalinis. Ayan oh, mayroon pa isang bunga oh. Marami na rin palang bunga ito. Napakasarap sa pakiramdam na makikita mo ang iyong pinaghirapan, tinanim, tapos ayan, may resulta na, malalaki na sila. Yung aking niyog, ayan, wala pang isang taon pero ganyan na. Tapos yung mga saging. Maraming salamat pala sa mga naglinis nito, si Lori, si Jig, sila Mama. So daghang salamat ninyo sa pag-alaga ninyo sa akong mga tanom. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Malalaki na. Pati yung niyog na yan, oh, malaki na, oh. Wala pang isang taon yan, ganyan na kalalaki. Maraming salamat.
At ito yung makikita mo sa baba. Ayan, pag nasa itaas ka nagvi-video, yung mga tanim natin doon nasa baba. Oh. Tingnan nyo naman yan. Oh.